Guys, kain tayo ng durian, oh. Ang kapal ng ano, ang kapal ng laman. Ano siya? Bango-bango. Tapos ang ano, yung buto niyang liliit.
May malaki naman.
May malaki. Ayun.
Tayo.
Kasi yan, oh, maliliit. Hmm.
Yung pagawa sa inyo.
Ayun.
Basta kuya.
Ayan. High blood daw. Di daw siya high blood. Ang nakaka-high blood, walang pera.
Walang pera.
Ang laki-laki nito. Parang gusto ko ng papakin pero konti lang kakainin ko. Tikim-tikim lang. Kasi na high blood ako sa amoy kagabi. <laughs>
Gayin ko na ko si Virgie. Turog.
Nagpahangin na ako kasi amoy pa lang nakaka-high blood ka.
Ang kuha niya ning hangin. Itiro ka kang Virgie.
Nak nakaka-high blood. Tinutok ko na yung electric fan kagabi.
Kaya pala, kaya pala ang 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 sa kusina, kumakain durian na ni kaan siguro ni Ran.
<laughs> Eh.
Pagtan ako ng sayo, hindi na sa kabingan eh.
<laughs> Kang kuha ni balin nga tumangaran.
May laman pa yan. Mamaya na naman, sakto na ay mayo.
Kain pa ako.
Ay, ay magpalabi.
Hindi ako ay ito sa langit. <laughs> Kanan, wala na to sa langit.
Trabaho nga magtubag na ka kuman ng mga <laughs> kasalanan mo.
Ah, ang loko.
Kakain kami hanggat dito sa lupa. Pag wala na ito sa langit.
Guys, good morning. Kain tayo ng marang. Ayan na. Marang. Ang laki. Hinog na. Ayan guys, buksan na natin.
Mm-mm.
Ayan. Ngadi sa kuan. Ngadi sa marang. Ayan.
Guys.
Eh, ganda ng laman, oh.
Naman ko
Ayan, oh.
Wow.
Hmm, daming laman.
Dami ng laman. Hmm. Wow. Daming laman.
Hmm,
Katya.
Ano,
Ayan guys, ah. Sarap naman ito. Hmm. Tamis. Ang tamis. Sarap. Tamis, tamis.
Tanim ko ito guys. Doon.
Ay, tanim niyo dyan. Matubo, tutubo yan.
Tumubo yan guys.
Hmm.
Marami na akong kakainin.
Ah. Tamis.